So, magandang araw mga kabukid. Alam ko na kapag tayo ay nagtatanim ng mga kamatis ay mayroon tayong nakikita nangingitim ang puwit ng ating mga kamatis, so yung bunga. So ano ba ang tawag dito? Ang tawag daw po dito ay blossom end rot. Ito daw po mga kabukid ay hindi sakit, kundi kakulangan ng nutrient ng ating tanim. So ang kulang daw po ng ating tanim, ito daw po ay kulang ng calcium. So dito po sa aming lugar, madalas pong makita ang, ang ganyang uri ng bu-, sa bunga ng aming mga kamatis dahil ang aming pong lugar ay ito po ay acidic. So kapag daw po acidic ang lupa, talaga daw pong madalas na makita o madalas na magkaroon ng ganitong uri sa bunga ng ating mga kamatis. Ano ba ang solusyon sa blossom end rot sa ating mga tanim na kamatis? So ayon po sa ating mga kaibigan na technician ay kailangan daw po ay gumamit tayo ng mga abono na mayroong calcium. At gumamit din po tayo ng mga foliar fertilizer na mayroon din po na calcium. So marami pong mga company na gumagawa po ng foliar na mayroon pong, uh, mga calcium, katulad po ng Excalibur, Calcium Boron, Growmore, Cropwell, Cab Calcium Boron. So napakarami po ng ganyan na pagpipilian natin para magamit natin sa ating mga tanim para maiwasan natin ang, uh, blossom end rot. So kung ano po yung mayroon sa ating, uh, malalapit na farm station ay doon na lang po tayo, uh, pumili. So kung mayroon po tayong mga, mga kabukid na hindi na gina-, matagal natin ginagamit na foliar fertilizer para po sa blossom end rot ay maaari na maaari pong pakilagay po sa comment section para po malaman naman ng ating mga kaibigang, mga kabukid at mga kaparmers.
Ayon po sa ating mga kaibigang at technician, bago pa raw po mamunga, bago mamulaklak ang ating mga kamatis ay kailangan daw po ay uh, maglagay na tayo agad para hindi natin maranasan na magkaroon ng blossom-end rot. Dahil kapag pinabayaan po natin yung ganito po, ito po ay napakalaking sayang po sa ating mga uh, kabukid. Dahil ito po ay hindi natin maibibenta. So talagang uh, lugi po tayo dyan. So sayang na sayang. Kaya gawan po natin ng paraan katulad po ng uh, pagkukulang natin ng oras sa ating partner. So dagdagan po natin ng oras para hindi masayang. So tayo po ay mag-i-spray ngayon ng foliar para po sa ating kamatis na mayroong blossom end rot. So ang gagamitin ko po ngayong foliar ay yung na-order ko po sa online. Ito po ay Growmore. So calcium boron. So maganda naman po ito. Nasubukan ko na ito dati. Maganda talaga ito sa kamatis. So lahat naman po siguro ng ng brand ng mga company na gumawa ng tulad ng ganito ay lahat naman po yung maganda. So try nyo na lang po kung alin sa inyo yung mas akma. Kailangan daw pong alugin muna bago natin ihalo sa knapsack sprayer. So ayon po dito, ang ilalagay po natin ay, ang kailangan po ay six to eight tablespoon. So ang gagawin po natin ay kahit po seven lang nito. Okay siguro yan.
Baka po umulan mamaya kaya haluan ko siya ng Madre de Cacao. So hindi pa ako maglalagay ng insecticide ngayon. Kaya gagamitin ko mga ngayon ay ito na lang po, Madre de Cacao. Uh, dog shampoo. Ito ay halo ko bilang paka, bilang pinaka-insecticide ko at uh, maging para dumikit po yung gamot natin sa mga halaman. So dahil malagkit po ito, so ito na po yung gagamitin ko. Ang ginagamit ko po nito ay mga apat na tablespoon din po. So kung gagamit po tayo ng dog shampoo ay kunin po muna natin yung ating knapsack sprayer ng tubig. Kapag puno na po, saka natin ilagay yung dog shampoo para mahalo po natin. Kasi kapag inuna natin yung dog shampoo ay ang dami pong bula na lumalabas. So mahihirapan tayong alagyan siya ng tubig. So ayan po, okay na. Mag-spray na po tayo.
Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa uh, Bikolanong Taga Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.